Life. Magsisilaw tayo ng Lawa-lawa ngayon, guys.
Wala-wala.
Spider ba? Spider. Dito na, guys, oh.
Basit sila.
Liit, ang liit.
Basit. Kalaban yata, lamuran lang man dati ni George na, panagana George dati.
<laughs> George ba, George?
George ba?
Panagantan to mo di bagay tapoy Magnum.
Magnolia ba?
May pangalan na tong sa akin, bro. George.
Ito ang cravings namin sa Ilocos. Ng anong oras na, boy? Anong oras na? Nagbutang mata na ka.
Akin tayo. Sige, di lawa-lawa.
Oh, nagdakkel. Nagdakkel di dyan nakita tayo, tigo.
Si Choka da Jampol idi.
Oh.
Yung dyan 7-Eleven, dati Sa ni Aris.
Australia. Oh.
Kita ka na rin sa di.
Dini, diti ano?
Agsilaw ko ito, tagsilaw na ito, bangir kami. Tutultog kayo mga kami. Og silaw ko tatinga. A day in my life ba? Ang lilit naman, mga pare ko. Ito ang cravings namin, mga taga San Juan. Boy.
Sa susunod na laban mo, huwag ka lang matatalo.
Silo, silo, boy. Sige ko. Ito ni.
Ah.
Ito ni.
Hindi nakita yung pamato yun.
Hindi dit. Ay, hindi dit. Ano ko? Tap, tap.
Na?
Kuli tap, tap. Cauliflower ko na dagi didit. <laughs> Yun na.
Sarap ibalik ang nakaraan. Kung pwede lang sana ibalik ang nakaraan na 2000.
Sakto na sapot ni.
Kung radyo, no? Spider-Man gago.
Uy. Hindi nakita yun, pamato yun.
Ano pa?
Oo.
Dakkel na tarami na tabagi yo.
Magpahinga ka lang dyan, George.
Tuno kang masusudot ka, pinatpatam nga nalaing na pisita.
Ah, ay, nagputputa ni George. Dapat ka mato, no, putputa.
A day in my life. Ito pala ang aming ginagawa.
Ka lang dyan, George. Kunting
Ang kasama ko pala mga pare ko ay si Cyrus James Katudan na nagsausaw sa GC namin sa eskwela.
Titingnan mo ni George yan eh.
At doon naman si Grosped si Sente.
Araw ko po.
Na naglet sa
Awaray ko.
waray ko.
Apay na Joan.
Umot nyo.
Dapat kita may pamati yun eh. Maburing ni George eh.
Nagbabat-gabatan. Ay, di nga ta. Di talaga yung tasalamagit yung dakkel ta naman.
Eh, pa. Pwede.
Pwede bang tayo na?
Uy, George. Ito pala ang aming pamato, George.
<laughs> Then, ito ang pamata namin, George.
Halika, George. George! Kapit kamay!
<laughs> Tayong
Tayong dalawa.
Nagigago ni!
dalawa.
Ang dakal ni!
Uy, ina.
<laughs> Arat tayo!
Ano, three?
Dakle.
<laughs> Bata nyo na, gawatan nyo na.
Gini, alam mo na, alam mo na.
Andun pala mga guys, oh.
Tapos may bata niya.
<laughs> Andun pala mga guys, oh.
Ah, yun oh, nagago, nagdakal sila.
Pag-aray mo.
Yung tinitignan lang namin mga guys, yung lipstick, guys.
Okay, laban, laban. Laban, laban, laban. Yung blur, ginagsanguanan danggo. Lagi game, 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 game.
Ang talas ng mata mo, George.
Game, game. Inan gastan.
Stick.
Ulog to.
Stick, stick, stick. George. Sana wag kang matatalo, George, ah.
Wait lang, George. Wait lang. Huwag mo pang ilalagay, George. I-video pa lang namin, George.
Natalo tayo.
Guri ka, guri ka, guri ka.
Wag mo.
Naka-video ka niya, Pok?
Anday ramraman na yun,
Naka-video.
Ah, only.
ayaw.
One, pababa ka ako. Apo.
Wala.
Wag mo papahiya, boy, ah.
Aray ko.
<laughs> Ay, gagawa rin. <laughs>
Hindi na gago.
Gago rin dyan eh.
Ito guys, ang laki oh. Parang walang nakain.
<laughs>
Eh, nanong gago?
Gini, gini. Gini, gini.
Dumbbell alam, ah.
Ang karanting, guys.
Sinayo, lawa-lawa. Ay!
Timugan kayo may lilik.
Ups, ups. Okay.
Ako di tinagan na, nagmumuna.
Ay, ako bisita na gago.
Ang tanto. Hello, hello, hello.
Gilaw-lawa ako.
So, ito gago.
Ay, swerte niya.
Buka ka na.
Gago, kanan. Bisita na ito gago.
Aan.
<laughs> Lawa, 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 boy.
Yo, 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 yo. No.
Pagkitaman.
T-Rex, di bungal.
Ah, sasana.
Aan.
Maging bagay atoy. Maging bagay atoy.
Yung
Magno ni Magno.
Kabirbirok mi pala.
Maging bagay atoy.
Nagan na kano, nagan na kano, magno, magno.
Video ta, video ta, video ta.
Atay kalaban na.
Wow.
Si George. George.
Yung nga, ang takal.
Video ta. Video ta. Abi kami nga nakakuha kayo.
Nagdakkel na natin eh.
Oo.
Kasano nga mga bata? Gurka. Ba, gurka.
Dakkel mo
Nagdakkel ta ka na ba?
Awan ni.
Nagdakkel mo na.
Oh, pesitan.
Ngabil mo muna na.
Anyat sa marana pa pala tayo, tagsilot tanay, karayan.
So naman kontrol na tantanang.
Tantang.
Amo, amo, amo.
Tantanang, di jilikudan. Ni
Ano pa yun? Ano pa yun? Kaya sa mga aso, kininayo. Liliki.
Kinayo kami.
Ala. Cravings, umigsilaw ti lola yo. Nakadanong kami ili.
Guri kayo, ninayo. Oh, guri ah! Moy, kabil mo rin.
Tani, tani,
Gago, ano, nagbabasan ditse. Ang pitikan nan.
Nagdakkel mo to.
Lalamenti ko. Enti salmagi. Sikan sa mga bartag ang gagaw. Hindi ko muna kayo ng temo ko.
Wala.
Kita ko, basit.
Kita basit ah.
Ubutang mo ni Georgeson.
Tan, tan. Uy, gimas ka. Gimas. Tan, tan,
tan, tan, tan.
Ay, wait lang, wait lang. Wait lang.
Oy, oy, awan, awan.
Ay, kinama na, kinama.
Kinama na yun, yan tinag-ubo.
Wala na, na.
Ay, awanan. Kumagan.
Tampinis ito.
Animal.
Yun eh. Woo! Oh no! Loda nyo! Yung blow ni Georgeson, pandempistakan, ano maala?